Birada na to, mga gumings, magsabaw tag isda with kamunggay lang, mga gumings, nga simpleng mga luto, mga gumings, pero, mga gumings, perting panaluha, mga gumings, nya good for the health pa jud, mga gumings, unya tipid pa jud kaayo, mga gumings. Di ara atong mga ingredients, mga gumings, simple lang kaayo ni, mga gumings, tipid kay ni nga luto, mga gumings, unya grabe sustansya sa atong lawas, mga gumings. Hagpaton sa nato ang kamunggay diha, mga gumings. Akong asawa kong gipahagpat diha, mga gumings, unya wala sa tay magic skill nga mga hiwa karon, mga gumings. Hinay-hinay lang ta karon ng mga moves, mga gumings. Dikdiko na to atong luya, mga gumings, nya hiwaon na to ang atong bombay, mga gumings. Walay magic skill ni, mga gumings, ha. Nahinay lang tas paghiwag kutsilyo, mga gumings, kay sus, kaning kutsilyo nako, mga gumings, perte ra ba gyud ning haita, mga gumings, kay kaning hilig tagluto, mga gumings, number one gyud nato di atong kutsilyo, hait gyud. Mga gumings, tudloan ta mo sa pag hikot sa tanglad, mga gumings, ha, kay ako daghan kay kog mga na-experience nga magluto sa gawas nga masyak sila nga inganion ra diay nya mga tiguang na akong mga amigo na ako experience ko ing nana, mga gumings, nga di kabalo mohikot og tanglad, mga gumings. Ingatuon lang, mga gumings, kakuha na pog tips si mga gumeng nya dikdiko nato na, mga gumings, para pag butang na to sa tubig, mga gumings, lasa na siya kaayo daan. Nya kuha na to atong kalderong Centennial, mga gumings, butangan na tong tubig, matama na tong sabaw, mga gumings, di kay to daghanon kay gamay ra ba ni, upat ka hiwa ra ba yung isda, mga gumings. Butang na nato diha ang atong lamaserns, mga gumings, tanglad, bombay ug luya, nya asina na to, mga gumings, kay para pagbukal, mga gumings, nana say lasa, mga gumings. Matik din atong magic kalan, takang din nato na ato ang Centennial na kaldero, mga gumings, matik bukal din na, mga gumings. Pagbukal, mga gumings, ibutang na nato atong isda diha, mga gumings. Upat ra ni kahiwa, mga gumings. Tipid kay ni nga luto, mga gumings, unya grabe sustansya sa lawas, mga gumings, good for the health gyud ni, mga gumings. Nya takloban sa nato kadali diha, mga gumings. Taud-taod, mga gumings, matik bukal dayon na, mga gumings. Butang na nato ang ato ang kamunggay diha, mga gumings. Mao na makadag good health diha, mga gumings. Sundugan ninyo ni nga luto, mga gumings. Simple kay sa mga gumings, pero lamian kayo, mga gumings. Matik bukal din, mga gumings. Nya butangan tong seasoning diha, mga gumings. Nara sa inyo mubutang mo dili, mga gumings. Ako butangan yun ako, mga gumings. Matik haon din nato, mga gumings. Diara, mga gumings. Finish product, mga gumings. Unya unsa pa may paabuto nato, mga gumings, birada na ta, mga gumings. Kamo diha, mga gumings, birada pod mo diha mga ingon ani, mga gumings. Kita ninyo, mga gumings, nagpininchingalay na pod ang kutsara, mga gumings. Basta mo birada si Kusina ni Gomings 2.0, mga gumings, panalo jud na kaayo, mga gumings. Ako diha, mga gumings, nagpaulahi pa kog kaon diha kay Namay niabot nga silingan namo. Purok leader biya ko diri, mga gumings, mangayog ayuda. Unya wala na may mga ayuda ron, mga gumings, sunod tuig pa man ang ayuda. Mao nang naulahi ko dara, mga gumings, naa na ko diha, mga gumings. Giparisan ako nagdayok unya sili, mga gumings, kay mao man gyud nay makapagana sa kaon, labi nagsabaw, mga gumings. Bisag suka lang unya asin, sili, mga gumings, usa na na makapagana sa kaon niya. Kay naa man ko'y dayok, mga gumings, sinatag man na sa ako, magdayok ta unya silihan na to pag-ayo, mga gumings, para musamot kagana ang birada, mga gumings. Ana ang atong mga birada, mga gumings. Unya gamitan na kog magic skill sa pagkaon diha, mga gumings, kay ug di na ko ni gamitag magic skill, mga gumings, makatulog ka diha tan-aw, mga gumings. Mao nang magic skill gamito na to, mga gumings. Perting panaluwas sa sabaw ani, mga gumings. Pagbirada na mo mga ingon ani, mga gumings, para ma-prove ninyo nga unsa gyud ay kalami mga ingon ani ni birada ni Kusina ni Gomings. Tanawa, mga gumings, oh, gisigop, gialsa pa ang bowl, mga gumings, ni sigop kay basta mga panalo kay, mga gumings, sigupon gyud na nimong sabaw, di na ka makontentog kutsara ng mga gumings, sigupon ng sabaw, mga gumings. Ana ang birada, mga gumings. Kita ninyo, mga gumings, payhag, mga gumings. Basta mo birada na gani na si Kusina ni Gumings 2.0, mga gumings. Payhag yun na, mga gumings, murag naagi ag bagyo, mga gumings. Diri ra taman atong video, mga gumings. Daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw, mga gumings. Paki-like, follow and share, mga gumings. Mabuhay ang mga gumings sa tibuok kalibutan.